Good morning, guys! Kumusta po ang lahat? At eh, tayo ay hindi gaano okay at uh, kagagaling lang natin galing sa sakit. Eh, nagkasakit na naman tayo. Nagkasakit na naman ang inyong lingkod. At uh, ni itong taon na to ay eh, sunod-sunod yung pagka naging sakit natin. The same din yung itong sakit natin nung nakaraan. Ay, lalamunan natin tapos grabe sipon at ubo. Siguro eh, dahil sa napakahilig natin sa malamig. Na ganito. <laughs> Tuwing gabi kasi bago ako matulog, umiinom ako ito. Napakalamig sa ref. Yun siguro napagmulan. Tayo nagkasakit na naman. So ngayon eh, hindi pa talaga tayo totally magaling, pero kaya na natin magtrabaho. Sikapin natin na magtrabaho ngayon kasi ano ngayon, last day ngayon, weekend dito sa Saudi Arabia. So ang dami kong trabaho. Actually hindi pa sana talaga ako papasok, pero kailangan ko pumasok kasi ako rin mahihirapan pagdating ng Sabado. Halos triple trabaho ko. So magtatrabaho tayo ngayon kahit paunti-unti. Kung kaya natin sa loob ng eight oras. Hindi man na tayo mag-o-overtime ngayon, talagang medyo masama pa pakiramdam natin. Nilalagnat-lagnat pa ako. Pero yung sipon ko at ubo ay medyo okay na. At galing tayong ospital uh, kahapon. Kahapon di rin tayo nakapasok dahil wala, di ko talaga kaya magtrabaho. Maghapon tayo natulog. Makakain, tulog. Tapos yung pagising ko kanina, medyo okay-okay pakiramdam ko. Naligo tayo. At uh, pumasok na rin. So, pasensya na kung hindi ko kayo nabisita sa mga live at mga vlog ninyo. Hindi ko kayo napuntahan. At uh, nagkasalak, nagkasakit ang iyong lingkod. Ngayon, sana ituloy-tuloy yung paggaling natin. Uh, may baon tayong ano, prutas. Ito ay orange, carrots, apple, saka konting celery, konting honey. Yung blender ko. Yun ang kailangan natin para lumakas yung ating resistensya. So paano guys? Yun lang, i-share ko lang sa inyo kung anong nangyari sa akin mga nakaraang araw. See you guys. Bye bye. Love you all.